Dumarami ang mga nalululong sa sugal, lalo sa online gambling na mas accessible na ngayon kahit sa mga estudyante. May ilang nakakagawa na umano ng krimen para lang magsugal. Kung paano matutugunan ang gambling addiction sa TipTalk ni Vonne Aquino.
Nagpanggap na miyembro ng NPA ang mag-asawang ito para makapangikil sa kanilang amo sa loob ng 7 taon. Naharap sila sa kasong extortion. Ang dahilan daw ng pangingikil.
Nagawa ko lang po ito dahil sa aking pagsusugal.
Ang suspect, isa lang sa maraming Pilipino na nagugumon sa pagsusugal, lalo na sa online gambling na mas accessible na ngayon at kayang gawin sa isang pindot lang sa cellphone. Sa pag-aaral ng isang grupo, tumaas ang bilang ng mga estudyanteng nahuhumaling sa online gambling. Ang nakakabahalang trend daw, college students na isinusugal ang kanilang allowance, minimum wage earners na lulong sa online bingo, at mga influencers na ninonormalize ang sugal bilang entertainment. Kaya panawagan ng ilang mambabatas at grupo, total ban sa online gambling. Maging si Pangulong Bongbong Marcos nais tugunan ang problema at pinag-aaralan ng mungkahi ng Finance Department na taasan ang buwis sa online gambling.
Ang Pangulo po ay nakikisimpatya sa mga pamilya na nabibiktima ng ganitong klaseng gambling dahil po yung ibang kanilang mga kasama sa bahay ay nagiging gumon sa pagsusugal.
Pero paano nga ba nagsisimula ang adiksyon sa sugal?
Nagsa-start siya usually pagka yung tao ay nai-entice na magsugal, like may pangangailangan or nayayaya, or minsan, more commonly, may pinagdadaanan. Usually may unos, yan, may problemang pinagdadaanan. Nagiging ano nila yon, parang stress reliever.
May kinalaman din daw ito sa chemical sa utak na tinatawag na dopamine.
Ang rationale ganito, yung 50 ko nanalo ng 500. Okay? Nag-release siya ng dopamine sa utak. However, habang tumatagal, yung dopamine, yung chemical sa utak, nagiging insensitive na yung utak mo dun. So, kailangan mas mataas yung itaya mo para mas maraming dopamine yung pakawalan ng utak mo at mas sumaya ka.
Kabilang anya sa mga senyales para masabing adik o lulong na sa sugal ang isang tao ay ang paghahabol ng talo, pagsisinungaling, pataas ng pataas ang pagtaya at pananabik. Para magamot ang gambling addiction, maaaring kumonsulta sa doktor para maresetahan ng gamot na makakapagpanumbalik ng dopamine sensitivity ng utak at mawala ang craving. May therapy rin para malaman ang problema at mga dahilan sa pagsusugal. So dapat i-address yung root cause nararamdaman.
Yung main. Oo. Kasi kung gagamutin mo lang, tapos hindi mo address yung root cause, babalik.
Pinapayuhan din daw nila ang mga pasyente na magkaroon ng healthier outlet tulad ng pag-ehersisyo, paggawa ng art at bonding kasama ang pamilya.
Vonne Aquino nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Huwag magpahuli sa mga balitang dapat niyong malaman. Mag-subscribe na sa GMA Integrated News sa YouTube.